Alam ko na saan ka nagmana. So, samahan niyo ako. Tara. Dito may liwanag eh.
Hi.
Morning! Ayoko, ano?
Hi. May dugo.
Dugo saan? Ah, yung baboy.
Baboy.
Good morning. And, wala akong tulog. Simula ano, mga 12:30, gising na ako. Hanggang ngayon. Tapos naligo na rin ako. Mga bandang 5, sinangangatin na ako. Hindi ko alam bakit. Ay, buti pa yung isa, sarap lang kain. Pero 3 araw na hindi naliligo yan.
Balo.
<laughs> Kaya nagkakatay na ng baboy. Kanina pang ano yung madaling araw, mga alas 12, may nagkakatay na ng baboy. Hanggang ngayon.
Fiesta kasi dito, paliwanag niyo.
Oh, alam nila, piyesta ngayon. Bisperas, be. <laughs> Bisperas. Bisperas ng piyesta. Kahapong ano, no, nakaraan ko pa yung sinasabi. Ayan, mamaya magkakaroon ng misa dito sa chapel. Mga 10 a.m. Tapos, mamayang gabi. Hindi ko alam ano bang ano, yung sa baile. Anong oras? Basta gabi yun eh.
Gabi ano.
Gabi. Mga siguro mga alas 8 siguro.
Hindi, parang pageant-pageant yata.
Ay, may mga candidate. Yan, kasali yung kapatid ni Nico. <laughs> Mamaya makikita niya. Hi! Hi! <laughs> Oh, hi, dali! Hi, ah! Wow! <laughs> Ay, ano sasabihin mo?
Joy! Thank you.
Eh, oh, thank you daw. <laughs> Ayan. Oh, nandito na kami. Ito na yung ano, diskuhan. Dito sa Pomponan, Leyte. Yan. Isa sa kandidato dito sila. Isa kapatid ni Nico. Diba? Aurahan.
Pagtapak. Lay! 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 Hi! Okay siya.
A few moments later.
Ah, sabi mo, nanay! <laughs>
Wala.
Give me mukha. Oh, pala. <laughs> Oh. Camera.
Oh yeah.
Is a daughter of Rodrigo Igo.
Parang ano ah,
Tinagayan. Tagal dyan.
Oh, tama na yan! Ay, pa sunod, oy!
Ganda.
Iwanan mo lang lahat!
Yeah. Yeah. Pinalayas. Ay, yeah. Sige na, ito na. Ito na.
Bilisan nyo na!
Lagay niya, tingnan mo. <laughs> Ang dami nag-aalay. Nag-iikot na.
Runner-up, last day is our Miss City Utod 2023.
Hanggang doon daw sa may ano, labas ng highway, yung lakad.
Will be followed by the Royal Dance.
Siyempre ako nag-makeup dyan. Ganda yan.
Dahil ako nakakalila, nalilito.
Baka maipaligo ko to.
Okay, maganda yan ito ba? Maganda yan.
Ha?
Maganda yan, maganda.
<laughs> Ba't naabutan ako dito?
Masarap, masarap.
Kasi hindi talaga tuminom. Pilita na.
May halo? Okay lang.
Ito, exo ko to eh. Exo ko. Exo.
Exo, ibig sabihin, pamangkin siya ni nanay. Taga kinakapatid ba?
Haha, brown out.
Kapitan, Kapsay Kalinaw sa ato barangay. Nya.
Tomorrow.
Gutom ako.
Ito na, hindi pa kayo tinaw niya.
Ambon na. Sinasabi ko na ba?
Maria Sida, Daniel Barito, Indoy Tabak, Henry Gomez.
So, ngayon Friday, eh, meron dito contest ng, ano, meron contest, singing contest, and kaming mga hindi taga dito sa Utod, pwede maging, ano lang, guest singer. So, katatapos ko lang, <laughs> ang kinanta ko, My Heart Will Go On. Oh, yan, nasa labas ako ng bahay.
Ayan, dyan nagaganap. Ayan, medyo malamig dito. Bukas, aalis na kami. Balik na kami ng Maynila. Ayun, sa loob ng 1 week na pamamalagi ko dito, namimiss ko na yung mga alaga ko sa bahay. Gusto ko nang umuwi at makatulog na sa higaan, malambot na kama. Masaya din dito kasi nataunan na piyesta dito and may mga ganitong event. Yung katulad kahapon, tsaka ngayon. So, minsan lang naman mangyari to. So, si nanay, pinili niya yung ganitong panahon, ganitong date sa pagpunta dito. Kasi nga, ito yung hinahabol niya. Kasi masaya na daw yung ganito pagpiyesta dito sa lugar nila. So, lahat ng nakatira dito, kamag-anak na lang lahat to. Yan, mula dito sa nakikita nyo sa likod hanggang doon sa kabila. Diba? Hi! Oh. <laughs> So, hi! Hi kayo, dali. Hi! <laughs> Oh. Okay, laro lang kayo, dali! Oh, laro lang kayo. Eh, mga pamangkin, mga pinsan. So, ayun, ano, lumalayo-layo ko sa mga nagiinom dito kasi kapag lumapit ka, abutan ka ng baso. Tatagayan ka, Diyos ko, ang sakit na ng tiyan ko. Kapon nga sa tuba eh. Nakatira na ako sa CR. Kinukuhanan nila ng tuba. Kung kanina pa ako curious dyan. Sarap. Sarap kain. Hari no, hari pangalan. Sarap ng kain nyo. <laughs> Kaya pumunta na ako dito para magtago. Ang daming tagay. Daming tagay sa labas. Ako na lumabas. Ako na tumambay. Dito na lang ako para magtago. <laughs> Tapos yung <laughs>
Taon sa Video ko pala, Andre, oh.
Ayun, nag-ayos muna kami ng gamit. Sa kabila kami muna, sa kabila na kami matutulog sa may mahaplag. Ayan, inaantay pa namin si nanay. So, bukas, alis na kami, pabalik na kami ng Manila.